Good afternoon guys! Samahan niyo po ako magluto ng Odong dahil maulan-ulan po dito sa amin ngayon. So yun lang po yung ulam natin, no? Lulutuin po natin. So una guys is mag-prepare po tayo ng mga ano, yan, yung mga pangrekado. Siyempre yung Odong saka yung isang sardinas. So dalawa lang naman po kami dito. Okay guys, hihiwain na po natin yung sibuyas, onion. Ay sibuyas, onion, <laughs> na doble na. So yung sibuyas saka kamatis saka yung bawang syempre, no? So yan, nakita po yung family natin, baka naman family, no? So sunod yung Odong. Yung Odong po natin, ayan, nakakano po yan. So unang guys is igigisa na po natin sa Star Margarine, no? So Star Margarine po yung gamit natin kasi ayaw ko ng malansa, no? So okay. Sunod po natin yan, ilalagay na po natin yung bawang. Okay. So bawang. Sunod yan is siyempre sibuyas. Ilalagay na po natin yung sibuyas. Ayan. Okay, sunod yung sibuyas natin, isusunod po natin yung <coughs> kamatis. Ayan. So, okay. Sunod yung kamatis, siyempre ilalagay na rin natin yung sardinas. Okay, masarap yan. Okay. So, ang sunod po niyan is lagyan po natin ng lagyan natin ng pampalasa. Imbis na asin po yung nilalagay natin guys is ang nilalagay ko po is yung patis, no? Para mas okay po siya. And syempre, ilalagay natin ng magic sarap, ang magic ng buhay, okay? Sunod po natin ilalagay natin guys is tubig. Ano? Tapos, 2.5 basong tubig ilalagay ko dyan. Okay? Para <clears throat> masarap. Okay? Tapos, pagkatapos niyan, pakuluin muna natin. Okay. So, yung noodles po natin guys is hinugasan ko po yan bago po ilalagay kasi para mawala po yung amoy. Kasi amoy ng noodles po, no? Yung Odong. So, yan. Ilalagay na natin yung bell pepper. Sa huli po natin ilalagay yung bell pepper kasi para po hindi siya maano, hindi siya masisira pag ano. Tapos lagyan na natin yung Odong. Hinugasan po natin kanina. So, sarap ng kamatis mo, lumilitaw. Yan. Okay. So, takpan muna natin. Okay, yan. Nilalagyan ko na rin po yung ano, yung spring onion. Nakalimutan ko pong i-prepare kanina. So, nilalagay ko na rin po. Ang purpose niyo po is yung ano, yung pampaganda lang ng kulay, guys, no? So, okay, lalagyan na lang natin sa ating mangkok. Ayan. So, kakain na tayo kasi lalagay na sa mangkok. Naka-prepare na yung kanin ko kanina pa dyan sa lamesa kasi gutom na gutom na po ako. Ayan na yung finished product po natin guys. So, ganda, no? Sarap niyan, no? So, kasi maulan-ulan, yan po yung ulam natin guys, no? Samahan niyo po akong kumain. Ayan, dalawa lang po kasi kami dito sa amin eh, kapatid ko.
Okay, so nagtimpla rin pala ako ng iced tea para po ano, okay yung kain namin. Okay guys, yan lang po yung ano natin, yung ulam natin. <laughs> So, kasi wala eh. Yun po yung buhay probinsya namin. Pag ganito po kasi yung ulam po namin talaga is talagang tipid. Ano, sardinas,